Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ka-O F W, today's vlog, bakit mas maganda pa rin magtrabaho dito sa bansang Israel kahit madalas ang gera? Alam naman natin na free country ang bansang Israel, kaya ma- malaya kang gawin kung ano yung gusto mong gawin. Lalo na sa religion. Actually, may mga uh, Catholic churches dito sa bansang Israel na pwede kang magsimba. Uh, may mga Christian na rin uh, like J I L, Iglesia, Saksi. Ang um, kagandahan doon, pwede kang mag-ask sa employer mo kung pwede kang lumabas sa oras ng pagsamba mo or pagsimba mo. Uh, papayagan ka nila. Ganoon ka-considerate yung mga employer dito. Um, binibigyan ka nila ng pagkakataon para sa iyong spiritual na pangangailangan. Ang kagandahan din doon, pag nakuha mo yung loob ng employer mo, ikaw na halos lahat ang masunod. Ikaw na yung magiging boss. Hindi. Yung boses mo and yung opinion mo, importante sa kanila. Uh, ganon sila katiwala. Ikaw yung tatanungin nila kung ano yung mas maganda para sa kanila. Uh, yun. Tapos yung salary namin, hindi naman lingid sa inyo na mas malaki yung sahod namin dito sa bansang Israel kaysa sa mga ibang bansa sa Middle East. Yung health benefits din namin is maganda. Halos lahat libre. Blood test, uh, dialysis, chemotherapy, uh, mammogram, pap smear, pati surgery libre. Minsan nga sa mga gamot may makukuha ka pang discount. Yun. Ang pinaka, pinakamaganda sa Israel ay yung financial benefits namin. Ito yung pinakamaganda. Kapag nag-start ka sa employer mo, after a year may makukuha ka. Ang tawag doon, recuperation. Maliban pa doon, uh, i-add nila yung nine days holidays ng Pilipinas at saka yung thirteen o fourteen days holidays ng Israel. Mas maganda, babayaran nilang buo yun. Mas malaki ang makukuha mo. Yearly yun ha, tumataas yun every two years. Pero yung ibang mga employer, hindi nila binabayaran yung mga holidays. So, pinapalabas nila ito sa caregiver. Ngayon, yung caregiver, minsan, uh, naghahanap siya ng part-time doon sa mga araw na yon. Pero, bawal ang part-time. Bawal yun. Yun, hindi lang yun. Kapag namatay ang amo mo or nag-resign ka, may makukuha ka. Ang tawag doon, pitsuim. Parang separation pay namin. Siyempre, mas malaki yung makukuha mo kapag namatay yung alaga mo. Mas mahabang taon ka nagtrabaho sa kanila, mas malaki yung makukuha mo. Yung iba nga, millions ang nakuha. Kaya yung iba, walang, walang naipon, pero sigurado naman na may, na may maiuwi silang pera sa Pilipinas pag namatay ang alaga. Uh, ganoon kaganda yung mga benefits nila dito, lalo na sa financial benefits. Maganda. Yun, sana nagkaroon kayo ng kaalaman about sa Israel, about sa aming mga benefits dito, sa aming mga karapatan. Yun lang, sana i-like and subscribe nyo yung channel ko. Maraming maraming salamat. God bless.